May I take your order?
Hello po, good morning. Good morning. <laughs> Sa aking viewer, viewer. <laughs> Hindi, gagawa ko ng agahan. No, tanghalian na to. Kasi hindi na ako mag-aagahan. Akyat ako sa taas. Laka. Ayan. Ito po yung healthy na agahan ko. Sila, sila. Chicken siya. Namin. Agahan namin. Oo, kasi kumakain siya sa mga pagkain ko din. <laughs> Yung dala kong hana pizza, nakakain din siya. Mm-hmm. Gagawa kaya ako ng pizza no, pabigat. Pwede, vegetable lang yun. <laughs> Aray ko. Anong alam nyo kung anong halo ko dyan? Ito. Ito lang siya. Lapag ko lang yan niya dyan. Mm. Mm. <laughs> Dalawa lang kasi dalawa lang kami. Kami lang. Ayan. Uh-huh. Hindi na yan iyaan sa mga mantika. Wala lang. May ano yan, ginger. Mm-hmm. Ayan. Ayo. Tangan ito yun ako ilani. Wait. Tuloy. Hindi pa ako makapagsalita ng bongga dahil ano pa siya. Natulog pa siya.
Iba talaga pag bahay mo, no? Loka. Mag-melt siya dyan, ang mag-melt. Hanggang sa bumango siya. Aray ko. Yan. Mm. Tapos ito na yung mushroom natin mga kabagtak. May curry powder siya at saka ano, sweet paprika. Mm. <laughs> Ilagay mo na lang siya dyan sa mga ganyan. This is a very instant making. Tapos iwanan mo siya sa puro. Iwanan mo siya sa oven hanggang sa maluto siya. Matapos na sa trabaho. Tapos kakain na kami pagising niya. So, kasi nakipag-date yan siya kagabi. Hindi eh. Hindi ko alam kung saan siya galing kagabi. Dahil iniwan niya ako kagabi. Sabi lang niya, alis ako. Sige, umalis ka na. Okay. Yan. Tadang! Mm-hmm. Yan, ito na po yung ano natin, ha? Ito yung picture natin yan mamaya. Chicken with vegetables. Ay, bago pa, um, makalimutan siya, nabalot na, oh. Tapos ininit ko na yung oven. Bawang. Bawang. Tadadang, bawang. Buo. Huwag kayo mag-alala. Mag-antibiotic tayo dahil may mga pimples ako. Hindi ko alam to, sa sobrang in love ko ata to. Buko lang laki ah. <laughs> Ipasok na natin siya. Kasama ko. Eh di, mag-wait na lang tayo ng mga one thousand years para maluto siya. At trabaho na tayo. Yan lang, kasimple. Tapos na siya. Pagbaba ko, kain na. Pero mamaya pa yun. Mga twelve siguro. Tubig-tubig lang muna ako ngayon kasi nga, my God, ang hindi pwedeng masira ang kagandahan ko dahil sa pimples ko, bullshit. Alam ko to, sa katakawan ko to.
Hala, balik na naman dito sa taas. Oo, takpan ko na. Balutin ko na yung mga ano nila. Kama nila. Para hindi na ako mataranta. At focus na ako sa kusina ko mamaya. Oh! Salamat nga pala kay Ate Jenny sa Chippy. Chippy, Chippy. Para hindi tayo ma-bored. Habang nagtatrabaho, may kinakagat. <laughs> Okay mga kabagtak, nahuman na siya. Nahuman na nako siya og og sakin to. Nahuman na ang sa baby nako. Nahuman na sad ang sa dalaga. Tora iyaha. At kakay ko. So, ako rin gibalik yung gilabhan, pero ako rin gibalik. Kay wala pa ko nang hilabot sa mga aparador-aparador. Wala pa na ako nagilabtan. Kay kabalo ko nga daghan pa kayo ang moabot. Ug daghan pa kay kog mga bulingon nga moabot. Ug daghan pa kay kong i-arrange nga moabot. So, okay na to. Pikas na ko. Para makanaog na ko. <laughs> Dito na naman tayo mga kabagtak. Oo. Walang katapusan, step by step to.
Yati ka. Na-shortcut man. Ya, hulog na noon ko. Ni shortcut magdala, di na hulog. Imbis kay imbis kay ang ang napay isa ka ang ang gidiretso sa pero pinaka pinakaubos. Ya, lang. Bawang di ay sa tira. Sampot lang ninyo ha. Ah. Siya side by side. Look. Siya. Okay. Okay. Good, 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 good. Hi guys. <laughs> Good afternoon. Ah, I'm here. I'm here. I'm not there. Another kit kit. Kit kit lang ta. Sige lang ta kit kit ani. Ay, hagdan na sa sige sibog sibog. Side ba na siya? Ay, no ko. Here. Para flat. Hi. Hi.
Hi guys! <laughs> Good afternoon guys! Guys, guys. Guys, what is this guys? Guys. Guys. Hi, good afternoon guys. Naluto na siya. Makaon ako. Uh, karon pa yung taon ko ng human. Sa taas. Kuan man gud nga trabaho gud. Minul kuan gud siya ba ng pulido nga kay wala pa salagabal. Pero pag nana na yung mga sagabal, mga kabagtak, you can do it one, two, three. Yes. Og salad apple with tea. Wiw. Nara siya. Yes. Muna siya akong pamahaw nga paniudto nga pwede na po di panihapon. Halang siya tungod sa curry. Pero lami. Yan. Hindi lang naman sa ibang bahay tayo maglinis ng vacuum mga kabagtak. Kasi ang ang vacuum ko rin ay marumi na. Alam ko. Alam ko. So, kailangan ko niyang linisin. Sobra na siguro to. Sobra na to kadumi.
Linisin siya para maging malinis siya. <laughs> Hi guys! Say hi to your chocolate. Chocolate vacuum. The vacuum is angry to me. <laughs> Yeah, because I let her shower. <laughs> Mara. Dada, I don't know. Oh, <laughs> maybe it said twenty-two letters. Maybe the dust is fifty letters. <laughs> Ha, ito na naman ang partner ko kung sa kabilang bahay, yung bahay na tinirahan ko, inopera ko naman. Ngayon, inopera ko na naman yung amin. Amin. Bu, kawawa naman siya, no? Panay lang siya linis, panay lang siyang linis. Tapos siya, wala siyang linis. <laughs> Siya din. Okay. Mm, yan. Kaya mga kabagtak, pahalagahan niyo po ang mga bagay-bagay na napapakinabangan niyo. Hindi lang gamit ka lang ng gamit, ng gamit, ng gamit, hindi mo siya iniintindi. Wala nga siyang pakiramdam pero nangangailangan din siya ng pagmamahal. Wow. <laughs> Rico. Ito, wala man siyang ngipin, toothbrushin mo din. Grabe ka. First time ko pa lang itong nahawakan siya. Eh, hindi naman ako tagalinis nito eh. Mm-mm. Talagang ayusin ko siya. <laughs> Dahil habang buhay kami magkasama. <laughs> Pwede na lang kung, kung ma-promote ako, no? Ma-promote ako magiging teacher. Teacher sa paglinis. <laughs> Aray ko. <laughs> Grabe ka dumi. Brush niyo po yung mga gilagid. Ganito po magpupustiso ng vacuum. Lagyan niyo ng toothpaste. Yung ngipin niya. Yan. Ay, at toothbrushin niyo din. Ng bonggang-bongga. Yan. Naku, Diyos ko Lord, ang bunganga. Kailangan talaga mga kabagtak yung ngipin. Importante yun. Yung bunganga, ngipin, dahil siya yung sumisipsip.
Mm, sarap. Mm. Daming kabitis. <laughs> Aray ko. Daming tartar. Naku, ang sarap na nitong i-vacuum mamaya ba. Ay, hahagurin lahat pa. Pati mga kate. <laughs> Hagod. Oo. Oo, sali mo yung mga dila. Ayusin mo. Ayun. Ayun, nahulog na. Ayun. Ang sarap tingnan. Yung mga naglaglagan ng mga, mga dumi, ang sarap tingnan. Hindi masarap kainin, masarap tingnan. Mm, ayun. Yung feeling mo talaga malinis siya. Kaya, malinis na siya. Mm, ito pa. Ayan. Ay, magmumog ka na. Magmumog ka na, baby. <laughs> Baby. Twist. Oh, dentista na pala ako ngayon. Talaga. Toothbrush in. Yan. Ay! Nalaglag ng manggas. Hmm. Ito pa. So, meron pang ano, natirang tartar. <laughs> Ayan. Oh, ang ganda na niya. Hmm. Ayan. Hmm. Okay. Ako. Mag-thank you talaga sa akin to siya. Ang vacuum. Dapat mag-thank you siya sa akin. Kailangan niya mag-thank you. Ay, hindi ko alam kung anong pinaglihi sa nanay ko sa akin. Talagang hindi ako mahinto. Natapos ko nang nalinis yung vacuum, no? Dito na naman ako. Ito. Hindi ako mapakali. Ayoko manahimik. Takbuhan na sila. Okay. Aray ko. Hmm. Mamaya pag nakaupo ko, namalantsa na naman ako. Ganyan ako. Gusto kong sulit yung buhay ko. Ayoko yung nakatunganga lang na walang ginagawa. Oo, namamalansya sabay na mag-edit-edit, ganun. Oo. Ewan ko. Kahit sa amin, kahit sa amin, hindi ako mapakali talaga. Makalikot ako na tao. Ay, nako. Sige na, love, magkape ka na.
<sighs> Makahangak diay ang magbeddings ba. Gamay ra gani kay nga kama. How much more sa mga hotel nga mga trabaho. Pero thank you so much, Ate Jenny. Salamat sa mga <laughs> background. Background sa pagbeddings. Oo, lahi oy. Kay for long, long years sa akong pagtrabaho, nalimot na ko ani kay ngano. Tanan akong trabaho is lahi-lahi man. First akong trabaho, kato all around, bata, limpyo, butang og mga inani. Ikaduha na akong trabaho, mao gyapon. Pag-abot sa ikatulo, laka kusina na lang gyud ko. Wa na gid ko'y laing buhaton, di na ko maglaba. Di na ko ma- manglimpyo lang ko sa kusina. O katong area sa lalaki ug babae nga sala. Mura na, mura na siya ha. Pero sa kusina jud ko one hundred percent sa kusina. Sa dinhi, bata, kusina, limpyo, walay kwarto. Karon, naa ko'y kwarto. <laughs> Ina ka na nagpasabot nga gisapina, nasapina na nako siya. Hapit na sila moabot. Hapit na sila moabot. Hapit na ko dili kalingkod, dili kalingkod, dili kalingkod. <sighs> Sagdi lang. Maningkamot lang kita kay na pinaglalaanan. Pangarap ko kasi mga kabagtak na mag-ipon ng maraming pera para mabili ko yung lalaki na pinakagusto-gusto ko. <laughs> Ang pera ko lang po ay para sa lalaki, hindi para sa babae. <laughs> Aray ko. Hi. Panihapon. Panihapon ta. Nagpalahi. Kay, ano lang. Trip lang na ako panihapon ng ginani. Tawag ani. Sayo ko na nihapon. eight fifteen. Kay maghagpat kog saluyot or magsapin ko sa gawas katong gilabhan ako gahapon kay uga naman.
Maria,
Sir!
can you
It's okay, iron. <laughs>
can I iron this, please?
Sir. Buang nakulatan na noon ko. Namlakaw siya, so pwede.
<clears throat> Ano to? Nalimot ko. Saluyot or basta sa matira nga trabaho. Pagdali-dali. Kay ka na uga naman na sila. Oh. Habang wala siya, ilagay ko na no. <laughs> I thought it's it's last. <laughs> Akala ko magpahinga na ako doon. Or maghihimay na ako ng saluyot, pero hindi pa dito. Dito ang trabaho ko. Damitan ko na to silang lahat. Para bukas kahit na alas kwatro na siya magising sa hapon. Hindi ko na hindi ko na hindi ko na ma hindi na maburido ang ulo ko para ayusin to dito. Yay! Maaga pa naman eh. nine pa ano, nine forty pa. Ay, maaga pa. Okay.